Yung nag-file, kilala naming lumalahok din sa politika. Kaya nagiging questionable yung motive nung nag-file. Kaya nga umaasa kami with the preliminary investigation, makikita na talaga namang walang basihan at walang merit yung allegation.
Yan ang mariing sinabi ni Marikina City Mayor Marcelino Marcy Teodoro kaugnay sa kamakailang kaso na inihain laban sa kanya sa Ombudsman. Sa panayam sa kanya ng mga miyembro ng Pamamarisan Rizal Press Corps, tiwala ang alkalde na madidismiss ang kasong technical malversation laban sa kanya ng isang Sofia Dulay. Matatandaan na kinasuhan din siya ng grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service kasama ang ilang opisyal ng lungsod dahil sa umano'y misallocation ng PhilHealth Fund na umabot sa 130 milyong pesos. Nakasaad sa Republic Act 11223 o ang Universal Health Care Act na ang tirang pondo pangkalusugan ay dapat lamang i-allocate sa pagpapaganda ng health system ng pamahalaan. Ito ang basihan at naging ugat ng pagsampa ng kaso kay Teodoro at iba pang opisyales ng Marikina LGU. Ayon kay Dulay, nadiskubre nitong ipinare-reimburse umano sa PhilHealth ang halagang 130 milyong piso na ginamit sa libreng COVID testing ng lungsod noong panahon ng pandemya. Kwinestyon naman ni Mayor Marcy ang timing ng pagsasampa ng kaso sapagkat isang buwan na lamang aniya ang natitira para sa nalalapit na filing ng COC or Certificate of Candidacy.
Questionable para sa akin yung timing, lalo na isang buwan na lang filing na ng Certificate of Candidacy.
Kilala umano ng alkalde na lumalahok sa politika si Dulay kahit hindi na nakakapagtaka ang motibo nito.
Yung nag-file, kilala naming lumalahok din sa politika. Kaya nagiging questionable yung motive nung nag-file.
Sinabi pa ng alkalde na kung tutuusin, walang personal knowledge at hindi apektado ng nasabing issue ang nagsampa ng kaso.
Nagtataka nga ako, wala naman siyang personal knowledge or in fact, not even affected by the said issue.
Sa nasabing interview, ipinaliwanag ng alkalde kung saan napunta ang kinukwestiyong natitirang pondo ng lungsod.
Based dun sa huling audit na ginawa ay intact pa naman yung fund. In fact, it was appropriated through a local ordinance. Pero we decided on a later time na in the exercise of abundance of caution, hindi na namin in-implement yung ordinance. Kaya yung element ng utilization sa Case of technical malversation is not attendant o hindi present.
Dagdag pa ng alkalde, hindi realignment kundi appropriation batay sa isang ordinansa ang tawag sa nangyari sapagkat ang pondo na kine-question ay mula sa reimbursed services na inaabil ng Marikina LGU sa PhilHealth.
Ano, this is not a realignment, this is an appropriation through an ordinance. Dahil existing fund to, income by the city through reimbursement of the PhilHealth. May mga services kasi tayong ibinigay na nire-reimburse ng PhilHealth yung expenses ng city dahil ano to yung mga laboratory diagnostic examination na inavail ng mga tao ng mga PhilHealth beneficiary sila. So, binayaran ng PhilHealth.
Sa kadahilanang hindi fully integrated umano ang Universal Healthcare Act ng bansa, sinabi ni Mayor Marcy na ang nai-reimburse na pera galing sa PhilHealth ay inilaan para sa general fund ng lokal na pamahalaan na nai-allocate sana batay sa isa pang city ordinance na sa kalaunay hindi itinuloy sapagkat alam niyang may mga kume-question dito.
Dahil binayad ng PhilHealth, yung naging income to, napunta sa general fund. So yung perang to, ano pa to eh, nung pandemic pa eh. So, ang tagal na. So iniisip nga namin, gamitin na for other services. Tulad sa education, tulad sa mga street lighting ng city, yung mga ganon. Pero nung pinag-uusapan niya na baka magkaroon ng question, so we decided na hindi ituloy yung ano, yung ibang implement yung items ng nasa ordinance.
Umaasa si Mayor Marcy na malilinis ang kanyang pangalan kapag nagkaroon ng resulta ang preliminary investigation at makitang wala talagang basihan at merit ang mga paratang laban sa kanya. Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.